10 Interesting Facts About the Philippines You Probably Didn't Know. Alam mo ba na ang Pilipinas ay isa sa mga pinakakakaibang bansa sa buong mundo? Hindi lang dahil sa ganda ng kalikasan, kundi pati na rin sa kultura, kasaysayan, at mga kakaibang facts na siguradong ikagugulat mo. 1. May over 7,600 islands. Akala ng iba, 7,107 lang ang islands sa Pilipinas. Pero ayon sa latest count, may 7,641 islands tayo. Depende pa yan kung high tide o low tide. 2. May underwater river sa Palawan. Isa sa Seven Wonders of Nature ang Puerto Princesa Underground River, isa sa pinakamahabang navigable underground rivers sa buong mundo. 3. Tahanan ng tarsier, isa sa pinakamaliit na primates. Sa Bohol mo lang makikita ang Philippine tarsier, isang maliit na primate na kasiya sa palad mo. Pero huwag mo silang sisigawan, sensitive sila sa ingay. 4. We have the world's largest pair of shoes. Sa Marikina, ang largest pair of shoes in the world ay gawa ng mga local shoemakers. May size na panghigante talaga at certified by Guinness. 5. We have a lake inside a volcano. Inside a lake inside a volcano. Ang Taal Volcano ay unique dahil may island sa lake na nasa loob ng volcano na nasa loob ulit ng lake. Mind blown, di ba? 6. Jeepneys, a moving canvas of culture. Ang jeepney, na gawa mula sa lumang military jeeps, ay naging simbolo ng Pinoy creativity. Bawat isa ay parang art on wheels. 7. May texting capital title tayo. Noong early 2000s, texting capital of the world ang Pilipinas, millions of texts per day. Huwag na tayong magtaka, dito kasi nauso ang GM. 8. We celebrate the longest Christmas season. Sa Pilipinas, ber months pa lang, may parol na at Christmas song sa radyo, pinakamahabang Pasko sa buong mundo. 9. May bamboo organ sa Las Piñas. And it still works. Isa sa pinaka-rare instruments sa mundo ay nasa Las Piñas. Ang bamboo pipe organ na gawa entirely sa kawayan. And yes, tumutunog pa rin siya hanggang ngayon. 10. We have over 170 languages. Ang Pilipinas ay may more than 170 languages. Pero kahit magkakaiba, isang bansa, isang lahi, at isang pagmamahal sa bayan. Ang Pilipinas ay hindi lang basta isang lugar sa mapa. Isa itong kayamanang puno ng kwento, kultura at kabighani. Proud ka bang maging Pilipino? Hit like and share kung oo. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang interesting facts about the Philippines at iba pang kwentong Pinoy.